Ito ang dahilan kung bakit si Austin Reaves ang dapat manalo ng M I P. Warriors naman, isang dekada nang dinudurog ang Rockets sa playoffs. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Austin Reaves. Ngayong tapos na nga po ang regular season, may isang award ang dapat mapunta sa Lakers guard na si Austin Reaves. Ang award na ito mga idol ay M I P o Most Improved Player. Pero ayon nga po sa listahan, si Reaves ay pangatlo lang dito. Dahil ang nangunguna sa award na ito mga idol ay itong si Dyson Daniels ng Atlanta Hawks. At sinundan naman po yan ni Cade Cunningham ng Detroit Pistons. Pero bakit ba si Austin Reaves ang dapat manalo nito? Unang-una mga idol, si Reaves ay isang undrafted player na inangat ng kanyang laruan papuntang all-star caliber na player. Last season ay nag-average ito ng sixteen points per game, pero ngayong season nga po ay inangat niya pa ito sa twenty points per game. Ginagawa niya ang ganyang mga numero sa isang championship contender na team na may kasama pang dalawang future Hall of Famer sa katauhan ni LeBron James at Luka Doncic. Si Cade Cunningham naman po kasi mga idol ay former first overall pick, kaya naman expected sa kanya ang magtala ng mga halimaw na stats. Habang si Dyson Daniels naman po mga idol ay ang steals leader ng N B A ngayong season at former top ten picks nga din po ito mga idol kung hindi ako nagkakamali. Pero kahit hindi contender ang kanyang team na Atlanta Hawks, siya pa din ay ang fifth leading scorer ng Hawks. Malayong malayo kay Reaves na third leading scorer ng Lakers behind Luka and LeBron. Para sa inyo mga idol, sino sa tatlong yan ang karapat-dapat na makakuha ng award na ito? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa Warriors at Rockets. Hindi pa nga po nananalo ang Rockets kontra Warriors sa isang seven game series sa postseason. four zero nga po ang kartada ng Warriors dyan magmula twenty fifteen hanggang twenty nineteen. May James Harden pa nga po noon ng Rockets, pero ang Warriors naman ay kasagsagan ng kanilang Splash Brother noon na si Steph at Klay. Ngayong taon nga po mga idol ay madami na ang nagbago sa dalawang koponan na ito. Sa G S W naman po ay wala na si Klay Thompson, pero meron naman po silang Jimmy Butler. Habang sa Houston Rockets naman po ay puro bata nga po ang kanilang mga core players at sinamahan lang ng mga veterans na sila Steven Adams, Jeff Green, Fred VanVleet at Dillon Brooks. Ang team din nga po pala ng Houston ang nakapagbigay ng one of the worst game ni Steph sa kanyang karir dahil nagtala lamang ito ng three points at talaga namang na-shutdown ito ng Rockets. Sa ngayon nga po mga idol, mukhang mas pabor pa ang laban na ito sa number seven na Warriors kaysa sa number two na Rockets. Dahil bukod sa kanilang four zero na record sa postseason, si Stephen Curry ay inaangat din ang kanyang laruan pagdating ng playoffs. Sa tingin nyo mga idol, sino ang mananalo dito? Ang Warriors ba o ang Rockets?